Hello guys, so dito tayo ulit. So natin yung mga farm dito. Ayan, puro sunkist. Kaya dito tayo para pagawa tayo ng content. No? Ayan. Puro sunkist po rito. Ayan. So ayan. Lapit na mahinog mga bunga nila. Kaya ayan. So ikutin natin dito. Ayan guys. Ayan. Puro sunkist po yan. Lahat yan dito na atin iikutin. Ayan. Puro sunkist po. Ayan. Kaya then makikita natin. So guys, dito rin sa kabila. Yan, puro sunkist din. Yan. Yan, kung mapapansin nyo, malapit na sila madilaw. Yan. So, yan. Napakaraming bunga. Okay guys, so lakad tayo. Tayo sa kabila. Yan guys, malapit ng madilaw ang mga bunga. Kaya, yan. Tayong bunga, kaya lang tayo. Simple-simple lang tayo rito kasi baka magalit may-ari. Yun, napakalawak. Ayan. Puro sunkist po yan. Kaya, yan. So, ngayon, uh, makikita rin ninyo yung mga sunkist dito. Wow, yan. Um, pero may mga bahay ang lalaki. Guys, so, dito tayo sa kabila. Yan po, meron tayong madadaanan. Andito pa rin tayo sa bayan ng Haydong. So, paikot-ikot lang to. Yan. Po kasi yung Jeju is produkto ng mga sunkist. Yan. Kaya mapapansin nyo, puro sunkist yan dito. Yan. Ganda, hinog na. Ito, mga hinog na to, malapit na. Yan. Kaya, let's go guys. Samahan nyo ako magala. Ayan. Para makita ninyo yung mga farm dito. So, ayan. Ayun.
Guys, ayan naman yung may factory rito, maliit. Yan, lapit na magbukas yan. Factory. Pag nagkaroon ng harpisan, mag-opening na yan. Yan. Yan, farm pa rin. Yan, so, lakad tayo. Yan, factory. Sarado pa yan. Pero meron yan dyan nagbabantay. Yan. Yan. So, tayo. Gagala ko kayo. Samahan nyo ako maggala. Para, yan. Ay, bunga. Guys. Ayan. Okay. Gala tayo. So, samahan nyo ako mag-travel. So, gandang panahon. Yan naman yung greenhouse. Yan. Basta kanila yan ang mga sunkist. Yan. Ganda ng bahay. Pansin nyo. So, lahat po dito, papasyalan natin para yung makita at mapanood. Yan. Yan. Puro sunkist po yan. So, so, meron na naman tayo madadaanan. Yan. Ito. Marami rin bunga. Guys. Ayun. Lapit na rin silang dito. Yan. Ayun. So, napakarami. Yan. Okay guys. Let's go. Wow. Puro dilaw na. Wow. Dito. Wow. Mga dilaw na. Yan. Kung mapapansin nyo, mga dilaw na. Ayun. So guys, napakaganda. Tayo.
Paikot lang po to. Yan. Yan. Dami ng hinog. Yan. Guys, so tulad ng sinasabi ko lagi sa inyo. So, yan. Pag-ala ko kayo rito sa Jeju Island. Ayan. Lapit na po ang harvestan na yan kasi dilaw na. Ayun. So, kain tayo. Sinabi ko sa inyo. Yan. Buksan ko siya. Ito, mga green pa. Yan. So, wow. Ay, bunga. Kaganda, ang lalaki. Yan. Guys, so, kita natin ng mga farm dito. So, ano guys, ah, uh, huwag niyo makakalimutan mag like, comment, and share para po mapanood ng iba. Uh, sa lahat, uh, subscribe to my YouTube channel. So, at uh, sama nyo na rin po ang alimbangin ang aking bell button para po kayo updated sa aking mga video. So, guys, uh, maraming maraming salamat sa inyo lahat at walang sawang pagsuporta. Ito po. At sana ay mapanood ninyo ito. Yan. So, thank you for watching, guys. Bye bye.